Sa isang liblib na barangay sa Quezon Province, umiikot ang usapan sa isang babaeng halos walang pag-asa sa buhay, isang dalagang araw-araw na mamalimos para lang makakain. Na bigla na lamang ikinasal sa isang 70 anyos na matandang lalaking may kakaibang tahimik na presensya. Bakit siya pumayag? Ano nang motibo ng matanda? At bakit parang may tinatago sila? Ngunit walang kahit sino ang handa sa rebelasyong sasabog isang buwan matapos ang kanilang misteryosong kasal, isang rebelasyong magbabago hindi lamang ng buhay ng babae, kundi pati ng buong baryo. Si Mira, 23 taong gulang, ay lumaki sa kahirapan. Wala siyang pamilya, wala siyang tirahan, at kung minsan ay wala ring kinabukasan. Kilala siya sa barangay bilang mabait at masipag, pero malupit ang kapalaran. Naglilinis siya ng mesa sa karinderya, nagbubuhat ng tubig kapalit ng barya, at natutulog sa gilid ng lumang waiting shed. Sa kabila ng lahat, hindi siya nagrereklamo. Hindi siya umaangal. Ang tanging meron siya, pag-asa. Isang araw, habang nag-aayos siya ng kahon-kahong gulay sa palengke bilang part-time na trabaho, isang sasakyang nakatinted windows ang huminto. Dahan-dahang bumaba mula roon ang isang matandang lalaki, maayos ang suot, malinis ang tindig, pero halatang nanghihina. Puting-puti ang buhok at mabagal ang paghakbang. Ito si Lolo Esteban, 70 anyos. Tahimik siyang inobserbahan ng mga tao. Walang nakakakilala sa kanya. Parang bigla na lang siyang sumulpot mula sa kung saan. Napatigil si Mira nang lumapit ito sa kanya, marahang hawak ang tungkod. "Iha, ikaw ba si Mira?" bulong ng matanda na parang may laman ang bawat salita. Nagulat siya. "Sino po kayo? Paano niyo po ako kilala?" Ngumiti ang matanda, hindi masaya, kundi nangungulila. "Matagal na kitang hinahanap." Nag-ulom ang usap-usapan nang makitang ilang araw na ring sumusundo kay Mira ang matanda. Minsan ay sabay silang kakain, minsan ay kinakausap niya ito sa gilid ng palengke. Hindi malisyoso, hindi romantiko, kundi parang mayroong nagpapalalim na koneksyon. Hanggang isang gabi, sa ilalim ng poste ng ilaw, nagpahayag ang matanda. "Mira, wala akong anak, wala akong asawa, wala na akong pamilya. Pero may kailangan ako, hindi pera, hindi yaman, kundi kasama. Iha, pakakasalan mo ba ako? Para itong kulog." Nang marinig iyon, halos mabingi ang buong barangay. Bakit kasal? Bakit hindi na lang ampunin? May kapalit ba? May sakit ba ang matanda? Ngunit tahimik lang si Mira. At isang linggo pagkatapos tinanggap niya ang alok, simple lang ang kasal. Walang bulaklak, walang dekorasyon, walang bisita maliban sa ilang kapitbahay. Pero ang pinaka nakakapagtaka, hindi pera ang dahilan ng babae. Sa gitna ng selebrasyon, may narinig ang mga tao na bulong ni Mira sa matanda. "Hindi ko po kailangan ang kayamanan niyo. Pero kung ang hanap niyo ay pag-aalaga, yon ang ibibigay ko. Hindi romance.
Hindi pagnanasa. Hindi ambisyon. Isang pangakong puno ng awa at pag-unawa. Isang kasal na hindi maipinta ng kahit sinong chismosa. At dito nagsimula ang tanong ng lahat. Ano ang tinatago ng matanda? At bakit parang takot siyang malaman iyon ng kahit sino? Makalipas ang isang buwan, may nalantad. Isang rebelasyon na magpapayanig sa buong baryo. Isang gabi, halos 10:00 na, si Mira ay naghahanda na sana ng gamot ni Lolo Esteban nang mapansing wala ito sa kwarto. Mahina na ang matanda, bihira itong bumaba mag-isa. Kaya mabilis siyang naghanap. Sa likod bahay, sa madilim na bahagi kung saan may lumang upuang kawayan, nakita niya si Lolo Esteban, nakaupo, nakayuko, at tila may hawak na lumang sobre. "Mira," mahina nitong tawag. Si Mira ay dahan-dahang lumapit, ramdam ang malamig na hangin at ang kaba na unti-unting humahaplos sa dibdib niya. Nakayuko pa rin si Lolo Esteban, mahigpit ang pagkakahawak sa lumang sobre na parang ilang taong itinago sa isang lihim na baul. "Lolo, ano po yan?" tanong ni Mira, maingat ang boses. Dahan-dahang iniangat ng matanda ang kanyang paningin. May luha sa gilid ng mata. Hindi iyon luha ng sakit, kundi ng bigat na ilang dekada nang idinidikit sa puso. "Para sa iyo, pero hindi ko alam kung handa ka na," bulong ni Lolo Esteban. Mas lalo siyang kinabahan. Maraming tanong ang dumampi sa isip niya, may sakit ba ang matanda na mas malala pa? May kinalaman ba iyon sa sikreto ng kanyang pamilya? O may dapat ba siyang ikatakot? "Lolo, sabihin niyo na po. Handa ako, kahit ano pa yan," sagot ni Mira, kahit alam niyang hindi niya iyon sigurado. Sa wakas, iniaabot ni Lolo Esteban ang sobre. Pero bago pa man niya ito buksan, hinawakan ng matanda ang kamay niya. "Mira," mahina ngunit malinaw ang tinig, "hindi aksidente na napangasawa mo ako. Hindi rin aksidente na ikaw ang tumulong sa akin sa araw na iyon." Nanginginig ang kamay ni Mira, hindi dahil sa lamig, kundi dahil sa takot sa posibleng matutuklasan. "Ano po ang ibig niyo sabihin, Lolo?" Huminga ng malalim ang matanda. "Mira, may nalalaman ako tungkol sa pagkamatay ng magulang mo." At doon siya napatigil. Parang biglang naglaho ang hangin. Kumirot ang loob niya, tumigil ang utak, at nagdilim ang paligid sa biglaang pagbalik ng sakit na matagal niyang pilit kinakalimutan. "Lolo, paano? Bakit paano niyo nalaman?" halos pabulong niyang tanong. Ngunit bago pa makasagot si Lolo Esteban, biglang may malakas na tok-tok-tok sa gate. Sabay silang napalingon. Isang boses mula sa labas ang sumigaw. "Mira! Alam ko kung ano ang hawak mo. Huwag mong buksan yan." Nagkatinginan sila ni Lolo Esteban, parehong gulat, parehong takot. Sino iyon? At bakit alam niyang may lihim na nakatago sa sobre?
Napakapit si Mira sa braso ni Lolo Esteban, habang ang boses mula sa labas ay muling umalingawngaw, mas mariin, mas puno ng babala. "Mira, pakinggan mo ko. Huwag mong bubuksan ang sobre." Napalunok siya. Kilala niya ang boses na iyon pero hindi niya akalain na maririnig niya ulit ito pagkatapos ng maraming taon. "Si Kuya Joel," bulong niya, halos hindi makapaniwala. Nagtaka si Lolo Esteban. "Kilala mo siya?" Tumango si Mira. "Matagal ko na siyang hindi nakikita. Parang bigla siyang nawala pagkatapos." Hindi pa siya tapos magsalita nang biglang bumukas ang gate. Pumasok si Joel, hingal, pawisan, at halatang minadali ang pagpunta roon. Nakatingin siya diretso kay Mira, hindi kay Lolo Esteban. "Mira, yung sobre na hawak mo, delikado yan." Nilingon ni Mira ang matanda. Si Lolo Esteban ay tila hindi nagulat sa pagdating niya, parang inaasahan ito. "Bakit mo siya pinapasok?" tanong ni Joel kay Lolo Esteban, puno ng galit. "Huli ka na," sagot ng matanda. "Panahon na." "Hindi. Hindi pa," sigaw ni Joel. "Kapag nalaman niya ang totoo, sisirain lang siya niyan." Sa gitna ng dalawang nagbabanggaang boses, naramdaman ni Mira ang unti-unting paglakas ng tibok ng puso niya, parang may sasabog sa dibdib. "Ano ba talaga ang nangyayari?" halos pakiusap niyang sambit. "At ano ang kinalaman ng lahat ng to sa pagkamatay ng mga magulang ko?" Parehong tumahimik ang dalawang lalaki. Si Joel ang unang nagsalita. "Mira, yung aksidente, hindi yon aksidente." Napalakas ang paghinga niya. "Anong ibig mong sabihin?" Huminga ng malalim si Joel bago nagsalita ulit. "May taong nag-utos para mawala sila." Para siyang tinamaan ng kidlat. Nayanig ang tuhod niya at napakapit siya sa upuan upang hindi mabuwal. Saka nagsalita si Lolo Esteban, mabagal ngunit malinaw. "Mira, at ang taong yon may kinalaman sa akin." Napalingon siya sa matanda, hindi makapaniwala sa narinig. "Ano po? Lolo, bakit kayo?" Pero hindi lumingon si Joel kay Mira. Nakatingin siya kay Lolo Esteban, puno ng galit at sakit. "Sabihin mo na. Sabihin mo sa kanya kung sino talaga ang may kasalanan," mariing sambit ni Joel. Sa wakas, tumingin si Lolo Esteban kay Mira, at sa unang pagkakataon, nakita niyang nanginginig ang mga kamay ng matanda. "Mira," bulong niya. "Ang taong nag-utos noon ang taong may kinalaman sa pagpanaw ng magulang mo di." Huminto siya, pilit umuubo, namumutla. "Ay ang ama ko." At sa sandaling iyon, parang bumagsak ang mundo ni Mira. Parang nawala ang tunog sa paligid. Hindi marinig ni Mira ang sariling paghinga, hindi maramdaman ang bigat ng katawang halos bumagsak. Dinama niya ang mga salitang binitiwan ni Lolo Esteban, ngunit tumagos iyon tulad ng punyal.
Ang ama niyo. Tumango ang matanda, mabagal, puno ng pagsisisi. Si Don Alfonso, dagdag niya. Ang pinakakilalang negosyante noong panahon ng mga magulang mo at ang taong may pinakamalalim na dahilan para mawala sila. Napasapo sa bibig si Mira, parang gusto niyang sumigaw ngunit walang lumabas. Si Joel, na noon ay galit na galit, ay bahagyang lumambot ang ekspresyon. Sinabi ko sa'yo, Mira, mas mabuting wag mo nang malaman. Pero heto na tayo. Pero bakit, bulong ni Mira, nanginginig ang boses. Ano nang dahilan? Ano nang nagawa nila sa ama mo? Umupo si Lolo Esteban, humihingal, hawak ang dibdib. Kita ang bigat ng katotohanang matagal na niyang inilihim. Noon, panimula niya, ang ama ko at ang mga magulang mo ay kasosyo sa isang proyekto. Pero nang makita ng ama ko na mas nagtatagumpay ang mga magulang mo, nagsimulang lamunin siya ng inggit. Inisip niyang agawin ang kumpanya, ang proyekto, pati ang reputasyon nila. Napakuyom ang kamao ni Joel. Pinagawa niya ang isang aksidente. Pero hindi niya inakala na may bata sa likod ng sasakyan. Ikaw iyon, Mira. Iyon ang hindi niya napaghandaan. Napahawak si Mira sa ulo. Eh hindi totoo tuti. Lumapit si Joel at dahan-dahang hinawakan ang balikat niya. Sinubukan kong protektahan ka pagkatapos. Kaya ako umalis noon. Pinabantayan ako sa'yo ng isang taong ayaw madamay. Hanggang ngayon, hawak ko pa rin ang ilang ebidensya pero hindi ko kayang ibunyag noon dahil alam kong mapapahamak ka. Tumingin si Mira sa matanda, ang lalaking nagbigay sa kanya ng tahanan, pagkain at kabaitan na hindi niya inaasahan kahit kailan. Kung ganon, bakit niyo ako pinakasalan? Boses niyang halos pabulong. Napatigil si Lolo Esteban. Tumingin siya ng diretso sa mga mata niya, may lungkot, may pag-amin, ngunit walang kaunting panlilinlang. Dahil gusto kong protektahan ka mula sa anino ng ama ko, sagot niya. At dahil may malaking papel ka sa pagwawasto ng kasalanan ng pamilya ko. Anong papel? Tanong ni Mira, nanginginig ang labi. Hindi agad sumagot si Lolo Esteban. Sa halip, iniabot niya ang sobre, ang sobreng matagal na niyang pinag-iisipan kung bubuksan o hindi. Dahil ang nasa loob nito, sabi ng matanda, ay hindi basta sikreto. Tumingin si Joel, halatang kinakabahan. Mira, kapag binuksan mo yan, hindi ka na pwedeng umatras. Kinuha ni Mira ang sobre, mabigat, parang may laman na hindi basta papel. Anong meron dito? Tanong niya. Huminga ng malalim si Joel. Ang tunay na dahilan kung bakit ikaw ang dapat pumalit sa kumpanyang ninakaw sa pamilya mo. At bago pa man mabuksan ni Mira ang sobre, kumatok ng malakas ang gate. At isang boses ang sumigaw mula sa labas, malamig, makapangyarihan at pamilyar sa pangalan. Buksan niyo to, ako si E. Alfonso. Muling nanlamig ang dugo ni Mira. Parang nawala ang tunog sa paligid.
Hindi marinig ni Mira ang sariling paghinga, hindi maramdaman ang bigat ng katawang halos bumagsak. Dinama niya ang mga salitang binitiwan ni Lolo Esteban, ngunit tumagos iyon tulad ng punyal. Ang ama niyo. Tumango ang matanda, mabagal, puno ng pagsisisi. Si Don Alfonso, dagdag niya. Ang pinakakilalang negosyante noong panahon ng mga magulang mo at ang taong may pinakamalalim na dahilan para mawala sila. Napasapo sa bibig si Mira, parang gusto niyang sumigaw ngunit walang lumabas. Si Joel, na noon ay galit na galit, ay bahagyang lumambot ang ekspresyon. Sinabi ko sa'yo, Mira, mas mabuting huwag mo nang malaman. Pero heto na tayo. Pero bakit, bulong ni Mira, nanginginig ang boses. Ano nang dahilan? Ano nang nagawa nila sa ama mo? Umupo si Lolo Esteban, humihingal, hawak ang dibdib. Kita ang bigat ng katotohanang matagal na niyang inilihim. Noon, panimula niya, ang ama ko at ang mga magulang mo ay kasosyo sa isang proyekto. Pero nang makita ng ama ko na mas nagtatagumpay ang mga magulang mo, nagsimulang lamunin siya ng inggit. Inisip niyang agawin ang kumpanya, ang proyekto, pati ang reputasyon nila. Napakuyom ang kamao ni Joel. Pinagawa niya ang isang aksidente. Pero hindi niya inakala na may bata sa likod ng sasakyan. Ikaw iyon, Mira. Iyon ang hindi niya napaghandaan. Napahawak si Mira sa ulo. Eh, hindi totoo, tuti. Lumapit si Joel at dahan-dahang hinawakan ang balikat niya. Sinubukan kong protektahan ka pagkatapos. Kaya ako umalis noon. Pinabantayan ako sa'yo ng isang taong ayaw madamay. Hanggang ngayon, hawak ko pa rin ang ilang ebidensya pero hindi ko kayang ibunyag noon dahil alam kong mapapahamak ka. Tumingin si Mira sa matanda, ang lalaking nagbigay sa kanya ng tahanan, pagkain, at kabaitan na hindi niya inaasahan kahit kailan. Kung ganon, bakit niyo ako pinakasalan? Boses niyang halos pabulong. Napatigil si Lolo Esteban. Tumingin siya ng diretso sa mga mata niya, may lungkot, may pag-amin, ngunit walang kaunting panlilinlang. Dahil gusto kong protektahan ka mula sa anino ng ama ko, sagot niya. At dahil may malaking papel ka sa pagwawasto ng kasalanan ng pamilya ko. Anong papel? Tanong ni Mira, nanginginig ang labi. Hindi agad sumagot si Lolo Esteban. Sa halip, iniabot niya ang sobre, ang sobreng matagal na niyang pinag-iisipan kung bubuksan o hindi. Dahil ang nasa loob nito, sabi ng matanda, ay hindi basta sikreto. Tumingin si Joel, halatang kinakabahan. Mira, kapag binuksan mo yan, hindi ka na pwedeng umatras. Kinuha ni Mira ang sobre, mabigat, parang may laman na hindi basta papel. Anong meron dito? Tanong niya. Huminga ng malalim si Joel. Ang tunay na dahilan kung bakit ikaw ang dapat pumalit sa kumpanyang ninakaw sa pamilya mo. At bago pa man mabuksan ni Mira ang sobre, kumatok ng malakas ang gate.
At isang boses ang sumigaw mula sa labas, malamig, makapangyarihan at pamilyar sa pangalan. "Buksan niyo to, ako si E. Alfonso." Muling nanlamig ang dugo ni Mira. Sa ilalim ng mahina at nanginginig na ilaw sa bakuran, unti-unting lumitaw ang figura ng taong nakatago sa dilim. At nang makita ni Mira kung sino iyon, parang may humigop ng hangin sa baga niya. "Hindi imposible," bulong niya, nanigas ang lalamunan. Lumapit ang anino, dahan-dahan, tila ayaw gumawa ng ingay. At nang tuluyang masapol ng liwanag ang mukha. Si Ramona! Ang dating kasambahay din ng pamilya na matagal nang nawala. Ang babaeng minsang nag-alaga sa kanya noong bata pa siya. Ang babaeng sinabihan ng lahat na umalis matapos ang trahedya sa mga magulang niya. Ngunit ang mukha ni Ramona ngayon, iba. Hindi na siya yung malambot, maamong yayang kilala niya. Napalitan iyon ng matalim, pagod, at kaunting pagkasira, parang may bitbit siyang mga taon ng kasinungalingan. "Mira," malamig na sambit nito. "Huwag mo na siyang habulin." Halos hindi makahinga si Mira. "Ramona, buhay ka? Akala ko na matagal na akong patay," putol ni Ramona. "Yan ang gusto nilang paniwalaan mo." Mas lalong lumakas ang tibok ng dibdib ni Mira. "Sila." Mababa ang tono niya pero puno ng pagkabahala. "Kasama mo si Don Alfonso. May kinalaman ka ba sa mga magulang ko?" Ngumiti si Ramona, ngiti na walang halong saya. "Ah, anak, hindi ganun kasimple. Hindi mo pa alam ang kalahati." Nanigas si Mira. Naramdaman niyang mas lalong humigpit ang hawak niya sa dokumento. "Sabihin mo sa akin ang totoo," halos pakiusap niya. "Sino ba talaga ang pumatay sa kanila? Sino ang sinasabi ni Lolo Esteban?" Lumapit si Ramona, tila ba pinag-aaralan ang bawat galaw ni Mira. Tila nag-aalinlangan. Hanggang sa bigla niyang sabihin, "Hindi si Don Alfonso ang utak ng lahat ng ito." Parang may sumabog na bomba sa utak ni Mira. "Ano?" "Pero mas mataas pa sa kanya ang nagplano," bulong ni Ramona, halos pabulong sa hangin. "Mas maingat. Mas makapangyarihan. At mas malapit sa'yo kaysa inaakala mo." Napaatras si Mira. "Huwag kang magbiro, Ramona." "Sino? Sino pa ba ang mas malapit pa sa akin kaysa kay Don Alfonso?" Biglang kumislap ang mata ni Ramona. "Ang taong pinagkakatiwalaan mo ngayon. Ang taong hindi mo hinihinala. Ang taong tinitingala mo bilang tagapagligtas." Umikot ang sikmura ni Mira. Hindi maaari di.
Isang tao. Lumapit si Ramona ng mas malapit, halos maramdaman ni Mira ang puwersa ng kanyang hininga. Na nagpakitang inosente. Na kunwari nasa panig mo. Na kunwari nagmamahal sa'yo. Nanlamig si Mira. "Ramona, sino ang tinutukoy mo?" At bago pa man masagot ni Ramona, may malakas na putok mula sa kaliwa. Blag! Bumulagta si Ramona sa damuhan. "Ramona," sigaw ni Mira, napaluhod sa tabi nito. Nanggagaling ang putok sa dulo ng bakod. Isang lalaking nakaitim, may hawak na baril, tumatakbo palayo. Dinukot ni Mira ang kamay ni Ramona, nanginginig. "Ramona! Sino? Sabihin mo. Sino ang utak?" Dahan-dahang bumuka ang bibig ni Ramona. Isang pangalang halos hindi mabuo. Si. Si. Pero bago niya mabigkas ang pangalan, may tumakip na kamay sa bibig ni Mira mula sa likod. Isang malalim, pamilyar na tinig ang bumulong sa kanyang tainga. "Hindi mo na kailangang marinig yan, Mira." At doon niya naramdaman malamig, madilim na presensya ng taong hindi niya inakalang pagtataksilan siya. Nanigas ang buong mansyon sa katahimikan. Ang mga lalaking nakaitim sa labas ay biglang huminto, nakatingin kay Don Alfonso, naghihintay ng utos. Pero si Don Alfonso hindi makapagsalita. Nakatitig lang siya sa dokumentong hawak ni Mira, dokumentong maaari niyang ikabagsak. "Anak," mahina niyang bigkas kay Esteban. "Pigilin mo ang babaeng iyan." Pero umiling si Lolo Esteban, nanginginig. "Hindi kita paprotektahan sa kasalanan mo pa. Tapos na ako sa pagiging bulag." Lalong nanlaki ang mata ni Don Alfonso. "Esteban, hindi mo alam ang pinapasok mo." Lumapit si Joel kay Mira, marahang hinawakan ang braso nito. "Mira, sigurado ka ba? Kapag binuksan mo yan, wala nang atrasan." Hindi tumingin si Mira sa kanila. Ang tingin niya ay nakatutok lang kay Don Alfonso at sa mga lalaking nasa labas. "Bakit?" tanong niya kay Don Alfonso, mababa pero malinaw. "Bakit kailangan mamatay ang mga magulang ko? Sila ba ang tinutukoy mo sa dokumentong ito?" Hindi sumagot ang lalaki. At doon niya napagtanto, may laman ang katahimikan. Isang kumpirmasyon na hindi na kailangan ng salita. Nanginginig ang labi ni Mira. "Kaya ba kayo natakot sa akin? Kaya ba ako kailangang mawala rin kung sakaling malaman ko ang totoo?" "Hindi mo maiintindihan," sabat ni Don Alfonso, bahagyang nagbabago ang tono. "Ginawa ko iyon para sa negosyo. Sa pera. Sa pangalan," sigaw ni Mira, tuluyan nang bumigay ang boses. "Worth it ba ang buhay nila para sa ambisyon mo?" Bumaling ang matanda, parang naghanap ng sagot sa hangin. Hindi ganon kasimple. Pero hindi siya nakatapos. Tumiklop ang tuhod ni Lolo Esteban. Bumagsak siya sa sahig, hawak ang dibdib, habol ang hininga.
"Lolo," sigaw ni Mira, mabilis na yumuko sa matanda. Agad lumapit si Joel. "Atake. Kailangan niya ng ospital." Pero si Don Alfonso hindi gumalaw. Parang nakadikit sa sahig ang mga paa niya, hindi alam kung lalapit sa anak o hahabulin ang dokumento. Pinilit magsalita ni Esteban, mahina, hirap. "Mira, huwag kang matakot, huwag mong ibababa yan." Umagos ang luha sa pisngi ni Mira. "Pero kailangan ko kayong dalhin sa ospital." Pinisil ni Esteban ang kamay niya. "Bago ako mawala," bulong niya, halos pakiusap, "gusto kong malaman mo na hindi ako sangkot. Kailanman, hindi ako pumayag sa ginawa ng ama ko." Napatigil si Mira. "Pero may isang tao, may isang taong mas dapat mong hanapin." Huminga siya ng malalim, halos wala ng boses. "Ang tunay na utak ng lahat di." Si, tanong ni Mira, nanginginig. Pero bago niya mabanggit ang pangalan, may sumigaw mula sa labas. "Pulis, T. Walang kikilos." Nagkagulatan silang lahat. "Paano?" bulong ni Joel. Nilingon ni Mira ang pinto, may mga pulis nang pumapasok, armado, malakas ang sigaw ng mga utos. "Down on the ground. Huwag gagalaw." Napatigil ang mga tauhan ni Don Alfonso. At doon niya nakita ang mukha ni Don Alfonso, unang beses na nakitaan ng tunay na takot. Pero bago pa mahuli ng mga pulis ang matanda, mabilis siyang tumakbo sa likurang pinto. "Mira," sigaw ni Joel. "Huwag kang hahabol, delikado." Pero huli na. Tindig ng galit, hapdi ng nakaraan, at pagkalito sa katotohanan. Lahat iyon ang nagtulak kay Mira na tumakbo rin palabas, hawak pa rin ang dokumento, habol ang lalaking pumatay sa kanyang mga magulang. Sa dilim ng bakuran, sa lamig ng gabi, bigla siyang napahinto nang may mapansing anino sa may gilid. At sa wakas, mula sa karimlan, may lumabas na isang taong hindi niya inakalang makikita niya roon. Narinig ni Mira ang pamilyar na tinig na bumulong sa kanyang tainga. Malamig, kalmado at mapanganib. At sa isang iglap, para bang umurong ang buong mundo. "Huwag ka nang lumingon, Mira." Dahan-dahan siyang pinakawalan ng taong nasa likuran niya. Nang humarap siya, halos tumigil ang tibok ng puso niya. Si Daniel. Ang lalaking iniisip niyang kakampi. Ang taong nagpakita ng kabaitan, proteksyon, at pag-aalaga simula nang ma-involve siya sa pamilya Esteban. Ang lalaking halos minahal niya. Ngunit ngayon, nakatayo ito sa dilim, may hawak na baril, at walang bahid ng dati niyang malambot na ngiti. "Nagbago ka," bulong ni Mira, nanginginig. Umiling si Daniel. "Mali ka.
Hindi ako nagbago. Hindi mo lang nakita ang totoo. Lumapit siya, hawak pa rin ang baril ngunit hindi nakatutok kay Mira. Akala mo ba, aksidente lang na nasa tamang lugar ako noong una kitang nakilala? Akala mo ba, tsamba lang na lagi kitang naililigtas? Mas tumulo ang luha ni Mira. Nanood ka lang. Lahat ng ito ikaw. Marahang ngumiti si Daniel, mapait at mapanganib. Alam kong ikaw lang ang tanging magiging sagabal sa plano ko. Ikaw ang tagapagmana. Ikaw ang tanging babaeng kayang baguhin ang takbo ng kapalaran ng pamilyang gusto kong angkinin. Pamilya, halos sigaw ni Mira. Sa kanila ka ba nagtatrabaho? Kay Don Alfonso. Tumawa si Daniel, mababa at puno ng paghamak. Hindi kay Alfonso. Ako mismo ang gustong pumalit sa kanya. Ako ang naglatag ng lahat. Ako ang nag-utos kay Ramona noon. Ako ang dahilan kung bakit nawala ang mga magulang mo. Parang pinagsakluban ng langit at lupa si Mira. Sa tabi nila, humihingal si Ramona, pilit pang kumakawala ng huling lakas. Mira, huwag ka maniwala sa... Bumuwal muli ang katawan niya, halos wala ng buhay. Lumuhod si Mira, hawak ang noo ni Ramona. Ramona, patawad, patawad. Ngunit hindi na ito sumagot. Lumapit si Daniel kay Mira, hawak ang baril ngunit tila nag-aatubili. Mira, kung sumama ka lang sa akin, hindi sana aabot sa ganito. Gusto kitang isama. Hindi bilang hadlang, kundi bilang kasama. Umangat ang tingin ni Mira, punang puot na hindi pa niya naramdaman sa buong buhay niya. Hindi kita sasamahan. Humakbang si Daniel para lapitan siya. Pero doon niya napansin ang isang pulang ilaw na kumislap sa dibdib nito. Sniper dot. Bago pa man makasigaw si Daniel. Blag! Isang putok ang umalingawngaw. Tumama sa balikat ni Daniel, tumalsik ang baril at napaluhod siya. Sa likuran, dumating ang mga tauhan ni Don Alfonso. Mga gwardyang matagal nang nagmamanman. At ang pinakatumatakbo sa harapan nila. Si Don Alfonso mismo, hingal, ngunit matatag. Mira! Anak, halika sa akin. Niyakap siya ni Don Alfonso ng mahigpit. Walang salita, pero puno ng pagsisisi at pangako. Habang sinasakmal ng mga gwardya si Daniel, sumigaw ito. Hindi tapos di, Mira. Ay dengs nagsimula, ay Ram dengs tatapos. Ngunit tuluyan na siyang kinaladkad ng mga tauhan, habang yakap ni Don Alfonso si Mira, mahinahong nagsalita ang matanda. Hindi ko alam ang lahat, Mira. Hindi ko alam na ipinahamak ka niya. Pero simula ngayon, aking proteksyon, aking tahanan, at aking pangalan. Iyon na. Natulala si Mira. Hindi ko kailangan ng kayamanan. Tama, putol ni Don Alfonso. Ang kailangan mo ay katarungan.
At ipaglalaban ko iyan kasama mo. Sa unang pagkakataon matapos ang napakahabang taon, nakaramdam si Mira ng tunay na pag-aalaga. Hindi dahil sa yaman. Hindi dahil sa obligasyon. Kundi dahil sa pagmamahal ng isang taong tumuring sa kanya bilang tunay na anak. Tinignan ni Mira ang malamig na katawan ni Ramona. Isang babaeng minsang nagkasala, ngunit pilit bumawi sa huli. Lumuhod si Mira at pinikit ang mata ni Ramona. Maraming salamat. Hinding-hindi kita malilimutan. Makaraan ang ilang buwan, naaresto si Daniel at naipakulong sa mga kasong matagal na pala niyang tinatago. Si Mira, tinupad ang pangako ng mga magulang niya. Nagpatayo siya ng foundation para sa mga batang lansangan. Pangalan ng kanyang ina ang nakaukit sa pintuan. At sa tabi ni Don Alfonso, natutunan niyang magmahal muli ng mundo. Nang walang takot at walang lihim na nagtatago sa dilim. Natapos ang panlilinlang. Nagsimula ang panibagong buhay.